Marami naman nanalo. Talagang ganyan ang buhay. May nababalita at may nakikibalita. Sino gusto manalo? Sige, good luck. Sino hindi pa kumakain? Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan. Konting tiis lang. Sa mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko, na senior citizen, nako, alam ko marami kayong hinaing. Huwag kayong mag-alala. May awa ang Diyos. Pagdating ng araw, sa tulong ninyo, ibabalik natin yung dating sistema. Ha? Mahal na mahal ko kayo, mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko na senior citizen. I love you. See you soon. O, ito na. Bobola na tayo. Two joints, oh. Two joints, oh. Bobola na tayo. Ready na kayo? Kompleto na. Okay, no magka. Blackout. Huwag ho kayo magpa-blackout. Card lang po ang magpa-blackout, ha? O, ito raw, blackout, twenty thousand pesos. Ready na? Game na? Okay. Unang bola. Game na ba kayo?
Game na. twenty thousand pesos.
Unang bola. Unang bola sa letrang I. Ednep, ednep lang. Katabi ng hita. Binte. Bente. Ayan, bente. Ednep. Totoo naman, katabi ng hita. Binte. <laughs> Ay! Daisy! Sa I, Daisy. Daisy nueve. Tama ba? Uh, baka niya eh, baliktad. Okay. Sa N, revolver. thirty. thirty. Sa B. Sa B. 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 Dos. Yan, dos.
Yan ang swerte ni nanay. Dos pa lang ang tanto.
Ang kapartner ni B one ay si B two.
Yeah. B two.
Sa N, tres, four, thirty-four. Ano, may puro na? Eto, tama na rito.
Mura, Yorme.
Sa N,
Ilan pa ako? Dami pa to.
tres, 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 sais, thirty-six. Ayan, marami na namumuro. Sabi, sabi, sabi. Ganda. Kanina ano yung sinasabi mo sa B? Ha? God first. Oh, kapartner ni B two, B one. <laughs> Chichi, oh. Ang daming kalokohan sa bingo eh. Kaya masaya, nakakawala ng problema eh. So, seventy-three. seventy-three. Sa O, pagtapos sa seventy-three, eh, pagtapos, ano? Bago yun eh. Ano sumunod seventy-three? seventy-four. Yan.
Kuya, two hundred ka sa akin pag nanalo to.
Puro ka na?
Hindi pa.
<laughs>
<laughs> Kinakabahan ako dito kanina pa eh. Ilan ka na lang. <laughs> Kanina, kanina pa ako walang boses dito ah.
Alam mo yan, pagkakape, tigilan mo yan. Puro nervous.
Oo nga.
Sa I,
Kinakalabit kasi ako eh. <laughs>
twenty-seven.
I twenty-seven for thirty thousand pesos.
Sa B, sa B, isang dosena, twelve. Sa G, edad ko, noong nakaraang taon, <laughs> forty-eight. forty-eight.
forty-eight.
Wala pa, Nay, ano, puro ka na? Puro ka na? Wala pa. Lapit. Anong gusto mo numero?
Anong gusto mo, Nay? fifty-eight ang gusto mo? fifty-eight? Ang gusto mo, fifty-eight? sixty-one.
Sakto.
Konti na lang, Nay. Konti na lang. Kapit lang. Dalawa na lang. Si sino? Dalawa na lang. Sao? Ang gusto mo? Sao? O, letter B. I. Oh, I. Letter I. Oh, pati tuloy ako, nalito siya. Letter I. Rudy Distrito. disisiete.
Ilan na lang?
Sabi! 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 Talpakan! <laughs> Logro! Yado! Ano gusto mo? Siyete? Larga, siyete. Sabi mo siyete. Nyumanyangga ka eh. Oo. Oh, Kala ko siyete. Siyete. Lakad ng kapitbahay mo. Siyete. Ang pakialamero mo ang kapitbahay. <laughs> G? G ka na? G ka na mag-vice mayor? Eh? Maganda si Gigi, no? May asim pa? Nakatatlo na yan. Mukha lang bata, mukha nineteen, ano? Naintindihan nyo na. Sa G. Five. Five. Ulitin natin ang sinesenyas mo, ha? Limandaan. Tatlondaan. Ha? Anong gusto mo? Five two, gusto mo? Five two? Larga? O, five three. <laughs> Ay. <laughs> Lobat. Lobat na ba kayo? Itong mic, lobat na. Ah? Ibiyahe nyo nga ito ng magazine to. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, oh. Magkano na pa premyo? thirty? O, gawin natin forty thousand.
forty thousand pesos! Apo. forty thousand pesos! Sino ang gusto manalo ng forty thousand?
Ang ganda ng uwi nito, mami, ha? Okay! Sino may puro sa N? Ayo, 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 nakaputi. Ayan eh. N. Okay. Ayo, may N. Ah? Ah, ah. <laughs> Alaw si. Sa N. Sa N. Anong gusto mo, Ne? thirty? thirty-five gusto niyo? thirty-five? thirty-five? Ha? thirty-five? thirty-seven.
Konting-konti na lang, sino kaya ang mag-uwi ng forty thousand pesos? Taas ang kamay!
Sino may puro sa G? G, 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 G. Ayun, yun, oh, G, G. Ah, G. Quatro. Four. Four. Ayun, yun sa dulo. Four. Mukhang tumama yun, oh. Ulitin mo nga, taas mo ulit sa dulo. Yeah. Four. Four, nine. Forty-nine. Doon sa dulo, bandang Wakali, dyan sa Kodli. Ay, tuloy-tuloy ang ating bola. Tatama ka ngayon ng airpot. At may kasama pa ang dalawang baso ng Nescafe. Oh! Oh! Nine. Nine. Ah, ah, marami nagre-request sa seven. Sa O, seven. Mukhang tumama yung bata na yun. Seven. Oy, ba't ganun? Kanina sabi. Tapos yung binig. Seven one. Tama ka. Seventy-one. Ang galing ng bata, ang nahulaan niya.
Para kayo si Bong Alvarez, ha? Mister Excitement, ha? Sino gusto ng apple? Taas ang kamay. Apple. Sino gusto ng apple? Sino gusto? Ito, kunin nyo. <laughs> Ayan, si Apple, ha? Apple, ano ang numero?
Sa letrang B, six.
B, sais.
Sais. B, six. Sais. Sais. Seis cuatro. Seis cuatro. Meron na.
sixty-four, meron na po ba?
Uy, sunod nga sinaing sa bahay. Wala pa bumibingo?
Anim pa.
sixty-four. Wala pa? Ayun na, meron na? Ganda. Ano?
Ano po? Sino rito ang isa na lang? Iba, dalawa, iba, dalawa.
Sa letrang O. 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 Sais. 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 Ocho. Diba sa dulo, isa na lang.
Sino kaya?
Sa dulo, lumalamang na. May llamado na ron, oh. Isa na lang. Anong letra? Ha? B. Sino gusto ng O? Taas ang kamay. O, baba niyo na. Letrang B.
Sino kaya?
Puro ka? Puro ka? B. B. Ayun o, puro rin ang B. Sa likod, B. B.
Pangalan ng kapitbahay mo, pakialamera, si Aling Beatriz. B. Tres. Beatriz. Marites mong kapitbahay, <laughs> si Beatriz. Ay! May nanalo na! May nanalo na! Ang saya. Ano na? Ano kayo dyan? Sa gitna. Letra mo? O. Kayo. B. G. P. O. Three. Three. Higit na yun eh. <laughs> Ha? I. Letra B. Pananalo ka pagka fifteen? Ha? Teka, bakit? Ay, teka, teka, bago natin sabihin, may bumingo yata. Sa huling bola, ano yung huling bola? Ha? sixty-eight? Meron sixty-eight. Ha? Oh. Pa-check. Alamin natin, ha? Oh, Taco Reds to. Paldong-paldo ka, Todis. Oh? Hindi na ako mag-abroad.
Ayan, so i-check natin.
Okay. Ay, huwag niyo muna alisin, ha? Double check. Outfit check. Letra B. Onse. Check. Dose. Check. Wala. Ay, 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 ay. Tay, alam mo yung gout, maganda yan, tubig. Ayan. Oh, yung, yung tubig, yung tubig. Oh. Maganda yan laban sa gout. Pag hindi yung masyado na. Yan. Dose, tay. Dose. Check. Cuatro. Check. Cinco. Check. Uno. Check. Good ang B. I. Twenty-cuatro. Check. Etner. Check. <laughs> Cash out. Dieciocho. Check. Veintiséis. Check. Treinta. Check. Good eye.
Hmm.
Ellen, treinta y seis.
Check.
Tacorens.
Check.
B C J.
thirty-two, check.
Revolver.
forty, thirty-eight, check.
Hmm, akla lang.
Ewan ko.
<laughs> Ay! Letter G. forty-six.
forty-six. Wala pa! Wala muna pong tatanggalin. forty-six, wala.
Yung kanina.
Wait lang po, Yorme. Wait lang po.
Ah,
May forty-six po.
ah, may forty-six.
Pero hindi pa rin po kayo nanalo. May isa pa kayo.
fifty-two.
fifty-two na lang.
Oh, huwag kang mag-alala. Puro mo, fifty-two. Eto na. Letrang B. <laughs> B. One. One. One five. Akalain nyo, dami nyo sumagot, di pala kayo pwede. Patat kayo, ha? Palibasa, nandito si Bong Alvarez. Iro-rolling J ko kayo. Ayan. Basta itagli-tagli nyo lang yan. Ha? Bahala na si Tol sa inyo. At pagkatapos yan, huwag kayong mag-alala. Matitikman nyo ang cookie ni Mocha. Ayaw ni Akla. Uy, gagawin ko na. Sao! Tay, ano ang gusto mo, Tay? five two, seven two, six seven. Pag six seven, mananalo ka? Eh, six seven yan. <laughs> Ayun, may pumindo. Ha? Ayun, six seven. Ay, di nasa dulo. Kayo yun?
Tingnan natin.
Oh.
Aba, may...
six seven.
Dito ka, kuya. Lapit ka.
Ayan na, ayan na.
In fairness, may itsura ka, kuya, ha?
Uy, dami mong fans bigla. Tawa rin siya. Ah, si ah, pangalan mo, pare? Eman. Ah, Chi, number...
B twelve.
twelve, check.
Uy, teka, twelve. Ah, guys, guys, dito muna tayo. B,
twelve.
Check.
N. Ano ba? one.
Check.
seven.
Check.
four.
Check.
I, seventeen.
Check.
twenty-four.
Check.
twenty-seven.
Check.
twenty-six.
Check.
twenty-two.
Check.
And forty. forty-two.
Check.
forty-eight.
Check.
forty-three.
Check.
G, fifty-six.
Check.
sixty.
Check.
forty-nine.
Check.
fifty-three.
Check.
fifty-nine.
fifty-nine, check.
O. sixty-nine.
Check.
sixty-six.
Check.
sixty-three.
Check.
sixty-seven.
Check.
sixty-seven.
Opo.
sixty-seven meron. Huling number. Huling number.
eighty-six. eighty-six. Wrong. <laughs>
sixty-eight. Continue.
Meron ba po?
May
Palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. Kasama rin po ang ating pong magiging Vice Mayor Chi Atienza. At syempre kasama rin po natin ang ating pong butihing Konsehal Bong Alvarez, Councilor Warren J, Councilor Chris Tagle, Councilor Mocha Uson, Councilor Dol Sarkar, at Congresswoman Apple Nieto. Muli po, maraming maraming salamat po sa ating po mga nakasamang barangay and congratulations po sa lahat ng mga nagsipagwagi sa ating pong bingo. Yan po ay handog sa atin syempre ng ating pabingo sa distrito ng ating team Action Manila. Congratulations sa ating two winners of forty thousand pesos.